Tapos na ang bahay ng kambing. At ipapakilala ko sa inyo ang apat kong kambing. Kaya samahan niyo ako.
Tapos na yung bahay ng kambing natin. Pinatapos ko na yon, pero may kaunti lang modification based sa comment nyo mga ka-off duty, no? So, yun ang gagawin natin ngayon at ipapakilala ko kayo sa ating mga kambing. Dito sila, naka free range sila. Pauwi natin ng konti. Hapon na. Uwi muna natin. Kasi nakikipag-friend sila dun sa kambing ng kapitbahay, oh. Ayun oh. Kanina pa sila dyan. Nakikipag-friend sila doon. Ayaw niyang umabante kasi hinihintay niya si Jay. <laughs> Yan. Balbagal kasi eh. Akyat, Janina. Yun. So ito sila. Tignan natin. Okay, paborito nila itong Madre Cacao. Pag kami pumapasok dito sa bahay nila, ini-ensure namin na parang kakain sila ng Madre Cacao dito sa bahay. So pag nasa labas sila, pag pinapunta namin sila dito, ang thinking nila ay makauwi kasi may treat sila na Madre Cacao. Ano, kain sila, kain, kain. So sa mga nagtatanong kung bakit ang pangalan nila ay Jenny, Macy, Janina at Jay. So ito, ang isang to, ito si Macy, yung walang sungay natin. Kasi nung nag-isip ako ng pangalan ng aking mga kambing, sabi ng editor ko na si Mac, pangalanan ko daw. Ay di sabi ko, ay papangalan ko yung isa sa iyo. Kaya si Macy, ito yan. Tapos kaming tatlong boys na gumawa nitong bahay nila, Jeremy, Jayman at si John Paul. So ako, ito si Jenny, ako to, <laughs> name after me. Tapos ito, si Janina, si John Paul. Tapos ito si Jay, kay Jayman naman. Yon, ang mga <laughs> pangalan nila. So ngayon, ang gagawin natin, no, based kasi sa suggestion ninyo sa mga comments nyo. Una, Tatakpan din natin to ng trapal para yung angge ng ulan ay hindi naman sila maanggihan masyado ng ulan. And then, dito sa labas naman, na yung pagkakalagay kasi namin ng aming sahig ay basta pinako namin dito sa kawayan. So, pagtagal daw kasi nito, malalaglag na lang yung aming sahig, hindi magtatagal. Kaya, ang gagawin namin ngayon, kukuha kami ng bagong 2x4 at tutukuran namin ng mula dito pababa. Tutukudan namin na ganun. Para may suporta naman bukod dun sa ating kawayan.
Ginawa na namin ang pantali nila sa leeg at kumuha ng isang 2x4 na coco lumber para sa repairs na gagawin base nga sa comments nyo.
Diyan po, inihahanda yung aming gagawin dito sa paanan. Ako, lalagyan ko ng tali. Yung inayos nating tali ng mga kambing, ilalagay ko na sa kanilang leeg.
Habang nagtatalis kay Jeremy ng kambing, ako naman nagsusukat din sa stopper ng ilalim para matibay. Mabilis ko lang naputol kasi matalas ng aming lagari.
Labas, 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 labas. Takbo. Hanggang sa kaya sila makakaabot. Pauwiin ulit natin pagkatapos ng ating project.
Inuna muna namin ang pantapal na trapal sa may bubungan.
Lalagay importante.
Woo!
Ah, natin. Pinakamataas mo.
Pinubla.
Okay. Yan.
Ano lang.
Yung kabila naman, yung kabila. Hindi na siya maanggihan yung ating mga kambing. Kahit hindi na masyadong. Tingnan na lang natin sa mga susunod na kabanata kung kailangan nating mag-extension ng bubong. O okay na yan.
Alright, okay na. Yung kambing namin, nawala na. Nasa kabilang ibayan ulit yung nakikipagkaibigan dun sa kambing ng kapitbahay.
Nandun ulit yun.
Pero maaga pa naman. Ito na ang suporta ng ating sahig para hindi naman maging lowered bigla yung ating bahay ng kambing. Tala! Nasa gitna na. Ito na. Yan, nakadalawa na kami. Ito yung pangatlo at pang-apat. Diba? Kagagawa lang ng bahay ng kambing, renovation agad. Ganun talaga. Kailangan mag-adjust, lalo hindi ka sanay sa ginagawa mo. Pag may nakita ka mali, adjust ka agad para wala na maging problema. Pinalawang kamay na naman, oh. Wala. Parang akong madre cacao. Pang ano natin, pang lure sa ating apat na kambing. Tapos maglalagay din tayo doon sa kanilang bahay para pag uwi nila, may pagkain sila. Okay. Iwanan lang natin ito sa loob. Ayan. Pero may kakainin sila pagbalik. Ito ko mag-iimpis na ng mga ginamit. Okay, medyo madilim na rin. Oras na para umuwi sila. Try nating tawagin sila. Me! Me!
Rinig ka pa?
Me! Ano sila? Hindi na raw pinapansin. Kanina nandun lang sila. So malapit. Pero syempre, dahil napakaraming damo sa TODAFarm, anywhere, strike sila. Me! Me! Ah. Ah, pagkain. Ah, ah. Ah, uwi na. Uwi na.
Paano? <laughs> Narinig ka na.
Wala.
Okay na. Hello Chiki. Hello Jana and Elise. May kiraan lang kami. Ah, doon, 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 doon. Uwi. Slowly, pag tagal, mas madali na silang makakauwi. Isang bugaw lang. Oh, babalik. Yan. Bukas na ulit sila mga kalabas. Pagtuyo na ang damo. So yun lang para sa project na to. Salamat sa mga nagsuggest kung paano namin itatama yung design ng aming kambingan. And kung may mga suggestion pa kayo, comment lang. Binabasa ko yan at sa message, binabasa ko rin yan. Hindi lang ako makareply sa lahat pero binabasa ko lahat yan. Kaya yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace.